Isang barangay kagawad ang patay matapos barilin sa Barangay Payatas, Quezon City. Inaalam na ng mga otoridad kung may kinalaman sa trabaho ang pamamaslang sa biktima. Ang mainit na balita hatid ni Isay Reyes.
Sa itsura ni Barangay Kagawad Roberto Paez Maraño ng Commonwealth Quezon City, tila hindi siya nagkaroon ng pagkakataon para depensa ng sarili laban sa mga namaril sa kanya. Ayon sa otoridad, pasado alas 7 kagabi nang makarinig ng maraming putok ang mga residente. Pinaniniwalaang riding in tandem ang namaril sa biktima.
Sa ngayon, no, iniimbestigahan pa namin. Hindi pa namin alam yung motibo.
Pero sir, tanong ko lang, riding in tandem ba yung nakadali sa kanya?
Sabi. Pero iimbestigahan pa namin para sure.
Pero ayon sa ninong ng biktima na si Kapitan Chito Valmocina ng Barangay Holy Spirit, lumapit daw sa kanya si Maraño kamakailan at sinabing nakakatanggap daw siya ng death threats pati ang iba pa niyang mga kasamang kagawad. Posibleng may kinalaman daw ito sa mga pinangungunahan niyang proyekto. Isinusulong daw kasi niya ang karapatan ng illegal settler sa lupang kanilang tinitirhan. Hindi lubos maisip ng pamilya ng biktima na sasapitin ito ng kanilang padre de pamilya. Mabuting tao raw si Marano.
May sulat silang tinanggap. Pagkatapos ngayon, may mga sumusunod-sunod na sa kanila na nararamdaman sila. Kaya ang salita ko, mag-ingat kayo at huwag niyong biruin. Posibleng ang dahilan eh yung reblocking. Kasi sila lahat na mga kagawad, yung tatlong kagawad na may threat, puro presidente yan eh.
Siya kasi yung nag-umpisa dito para yung lupa dito mabigay na sa tao eh. Oo, siyang naghirap noon. Yan, nagre-reblocking na lahat. So sa reblocking, marami siyang nakakabangga.
Patuloy na iniimbestigahan ng pulisya ang motibo sa pagpatay. Sa kasalukuyan, wala pang malinaw na suspect. Isay Reyes, GMA News.